Naman sa pang-hold up sa Indian National sa Caloocan City, kalaboso, Jim Tejano, detalye.
Himas rehas ngayon ang 28 anyos na lalaking ito matapos hold upin ng isang Bombay sa Caloocan City. Sa report ng PNP, naniningil ng pautang ang 20 anyos na biktima ng biglang
Itong suspect natin, nilapitan siya, tapos tinutukan siya ng baril. Yung replika nga, at abay, sinabihan siya na hold up to, akin yung pera mo.
Sa naging salaysay ng biktima sa otoridad, dahil sa takot agad nitong iniabot sa sospek ang 40,000 pisong kita nito o nakolekta sa kanyang mga pautang. Mabilis namang nakapagsumbong ang biktima sa mga pulis na malapit sa lugar. Narecover sa sospek ang gun replica pero hindi na nabawi ang ninakaw na pera.
Ayon po sa atin sa Barangay 14, yung suspect natin is marami na pong record na pagnanakaw, tapos mga snatching, ano po, ang kinakaharap niyang mga reklamo sa barangay po.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect na nahaharap sa reklamong robbery at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Jim Tejano para sa 100% Balita.